Iti may sana yun ang singkwenta. Ngayon, dati ako, handa kay pilitin. No siya kada kayo, ang testing kay amin tapno malibre kayo. Kasi apo di karamihan dito ako, tagamin dati ako man-mano lang. No kayo yung to karon kasi tawag kami ang paggatangam. O di na buti kasi sir. Buya niyo ako. Di ba di dumay patandok da? Di ba patandok da? Ipabentosa da. Ma'am sir, dito yung idea. Kasi ito ma'am ha, galing Bisaya, no? Papakita ko lang po sa inyo. Ma'am, ito pabor sa lahat ha. Kasi ito dinedemo lang ho, wala naman ang bayad eh. Walang bayad, maski sintabo po. Hindi ka naman pipilitin bumili. Ipapakita ko lang kung paano tinatanggal yung, uh, yung binubuka po yung mga pores natin. Pero, mm, agling itin. Agling itin ako. Bye-bye ampay. Nakalukatin ako, nakalukat tayo pores, tulungan lang. One direction, one. Italnig mo, two. Ayan o, kasi lang, ipababam, o, mo kailangan ipatandukan. Di ba? Na hindi na ho natin kailangan po ka ipasuma dayta, ipabentosan pay dayta. No, ayun o, gamin dayta apo iti mangparigat iti bagi. Iti tao nga darayuma na, wenno jay frozen shoulder na po nagrigat maturog. Didabduma, danda, dati, mapagsalubong mo. Inton kwa, hamo may kasdayen, hamo pay kit di may kasdayen ti imam. Di po ba nagrigat agusog? Ma'am sir, eto po yun, lamiis. Kita nyo, di tsura ti lamiis. Dahil rating ako, dyan dati warts na. ten seconds lang ako, tanggal po ang warts. Napakabilis. Yan po yung mga warts, yan po yung uh, gasik. Natatanggal po yan. Kaya nga sabi ko sa inyo, ma'am, yung dala po natin gamot, ma'am, sir. No, ito po, herbal. No, ayun, malamig. No, ayun, kasi organic po siya, katas ng kahoy. Kaya nga sabi ko sa inyo, ang kagandahan po dito, actual. Ma'am, akin na, linisan ko na katulad ni ma'am. O panoorin ninyo. Ma'am, sa totoo lang, ma'am, sino ti tao nga di na kaya't nalinis ka na? Either takip lang, ma'am, ha? Panoorin natin. Kahit naka-pedicure ka, ang ganda ng sandals mo.
Ano pa, ipalat na kuwarta ni. Alam mo, eh, ani ani
Pag nagbibibitak-bitak ang paa mo, pangit tingnan.
Ano Ah,
Ma'am, ito po, ha, tingnan natin. Akala nila masakit. Ma'am, ito pinalalambot lang. Sa panahon natin ngayon, moderno na po, wala nang ignorante.
Tanggal ng kalyo.
Maski ito, tingnan natin yung pinanghuhugas mo ng kaldero, hindi na po kayo bibili ng scrubber. No, gastos po. Ito, pagbulak lang yung ginamit mo at ang paghugas si kaldero, o, damagin nyo ma'am no nasakit wenno saan. O, ikamlakas ka na, ma'am, sayang, kasi bihira lang to. Sa tagal ng panahon na taga rito ka, ngayon ka lang nakachamba. Tapos pag hindi ka nagsampol, hindi ka malilibre. Kaya, o, tingnan mo ninyo yung paa ni ma'am. O, di ba? O, pag nagpapuspa ka, manubayad na. Ma'am, ito, libre ka na. Mas gusto ko nga yung may bitak-bitak pa eh. Yung basi-basi.
Yung may rating, Apo, ten seconds lang, tanggal ang rating. Ayan, sa ikaw, sir, mag-try ka lang, libre naman.
Try mo nga sa akin.
Opo, try po, libre lang.
Oo.
Hindi, wag. Kasi yung iba po nangangamba, eh, baka naman pilitin akong bumili. Nasa inyo po yan kasi sa inyo po magsisilbi yan. Hindi naman po para sa amin, para sa inyo po yan. Kaya ito mga kadalasan nagkakaroon ng mga ganito, yung mga dissenting tao. Kasi alam mo yung mga dissenting tao, gusto po nila palagi malinis pa. Kaya nagsasadya sila sa mga salon, sa parlor, maski may bayad.
Ako nga.
Okay na po, sir, dito. Okay na sabi ko sa inyo, ito pabor sa lahat.
Hirapan.
Kasi ito walang donation po, sample. Ito demo lang, pakinggan natin.